Naputol ya bulak. Butang, butang ko sa may flower vase naputol. Karon ining naputol nga ni, ibutang ko ni sa tubig nga may ice para lagi siyang fresh, nga hindi sa malaya. Biskan sa tubig lang. Bisko, pero ginabutang ko ni saya sa tubig nga may ice. Para tapos may pag may aircon, aga fresh hanggang matag mga one week. Madugay siya ma makuan ba, masira. Oh, balik tayo. Ambal sang classmate ko, malaka ka naga on, malaka ka naga online ay. Tamo lagi malaka ako ga online kay tungod nga wala man ta amigo. Kailangan ko may amigo nga mag-online. <laughs> Hindi naman, di ba? Hindi naman. Siyempre, mga kapamilya mo, mga kaibigan mo, mga friends mo, mga kapatid mo, mga mga auntie, mga lola mo, kailangan mo mag chat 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 gid kung kaisa man. Um, okay lang na. Ay, siyempre, ma laka man ko gaon, galakaan lang ko ga-online kay tungod nga may obra man ko, tapos busy man. Kailangan gid ya una-una obra, di ba? So balik tayo sa kahapon, nag-video uh, na ako kay tungod kinapangita ang video ko, ti subong na naman. Umpisa na naman kita. About sa mga magkapatid. Kapatid man yung usapan kay nambal sa comment sang, sang manghod ko na batian na kita kag na lantaw niya siguro ang video. So I miss you, baby. Baby man yun tawag nila sa akon kay palayaw, ang palayaw ko, nickname ko ba. So about doon sa mga ako, hindi man ko, siyempre makita nyo sa kuan, malayo man sa pamilya ba, ganon, malayo. So mga manghod ko may mga pangabuhi kag may mga kuan doon, mga bata kumbaga. So ako ang namagulangan sa ila. Tapos kung kaisa, siyempre sa magbulugto, hindi mo gid mahambal nga perfect kamo tanan, pati ako. Di ba? Hindi ko mahambal sa kaugalingon ko nga perfect ako nga bugto para sa bugto ko, di ba? <laughs> Ganun lang yun. <laughs> O, di ba? Balik tayo. Pero ganito yon. Sa tanan magbulugto ko, biskan may fighter sa amon, may hindi pagkaintindihan, nay, amo man na sa inyo. Kung kamo nakarelate, di ba? Hindi mahambal na to niya, oh, okay sila ganito, ganun, gaintindihan ay sinda. Hindi, sa tanan nga magbulugto, hindi perfect. Kung perfect kamo, di congrats. <laughs> Congrats, di ba? Sa amon, mahambal ko nga hindi perfect, hindi man kuan, kay tungod nga ako ang magulang, sanda may mga pangabuhi doon, di ba? Wala namang problema, may mga pangabuhi. Natural lang yun, nagkamali ang tao at nagdesisyon para sa sarili na nga makasarangan niya na, di ba? Ay ako, hindi pa ako nagdesisyon kay hindi ko pa masarangan, di ba? <laughs> Sarangan gid ya. Para sa totoo lang, hindi man nagdesisyon sanda, pero hindi naman sanda kasarang, di ba? Pero hindi man naton pag uh, ibutang naton dira na sila sa punto nga nagdesisyon nga mga buhi. No. Ara pa gihapon, siyempre bata pa nga ako, bata pa nga sila, di ba? Ah, mas bata pa sila, di ba? Hindi naton mahambal sa kaugalingon naton, wala sa bata kag sa, mat, sa matanda ang pagdesisyon sa isip, di ba? Wala na iya sa bata kag sa matanda. Mahuna-huna naton ikaw siguro matanda, hindi man naton mahambal nga ikaw siguro matanda, wala ka pa siguro nag-iisip nga magdesisyon sang mabug-at or uh, okay sa panghuna-huna mo, di ba? Hindi naman sa mabug-at nga ginanamin, di ba? May ekspresyon lang nga masarangan lang nila, di ba? Sila hindi actually nangabuhi sila hiya iba sa amon nga magbugto, makasarang na sa iya nga kaugalingon kag sa iya nga pamilya. Pero may iba kita na nga hindi makasarang, di ba? Mambal mo gid mo nga masalig man gyapon sa ginikanan. O mambal lang nga, o na ginikanan mo na masa, mm, masalig ka gid na iya, masalig. Kasalig gid na iya. About naman sa pagsalig, di ba? Kung kaisa, ako, nakigan ko man sanda sa tuod lang, nakigan ko man sanda. Reklamo, magreklamo ang si mama about sa ila, ganito ganon, makadto lang. Kung kaisa makadto lang, tapos hindi man magbulig obra. Tapos, siyempre, utod mo sila, ay ikaw na magulangan, kag biskan ikaw man nga bugto, hindi lang na sa akon ha. Pati man sa inyo kung makarelate ka mo sina, di ambalan nyo man ninyo bugto. Diba? Kung hindi mo pagambalan, di sa imo na na. Wala ka man konsensya, wala konsensya, hindi naman sa wala konsensya. Hambalan mo bugto mo. Pantindi mo kung hindi sa mag-empathy, kag mangintindi sa iya na na, may isip na na siya, di ba? Hambalan mo siya nga, nga Asikasuhon mo imo pangabuhi para sa ulihing adlaw hindi ka maging tsukoy ba? <laughs> Tsukoy gid ya. <laughs> Hindi man sa tsukoy ah. Alay, hambalan mo eh. Hambalan mo sang tsakto. Ah, based sa amon nga magbulugto, ang ginakuanan ko, syempre may mga pangabuhi dun sanda, may pangabu wala pa pangabuhi ang iba. Biskan may pangabuhi ka na, kung kabalo ka magulikid sa imo pamilya, kag kung hindi ka magulikid sa imo pamilya, imo na na problema. Hindi na na akong problema, di ba? Sa mga sa amon nga magbugto, ginahambal ko gid nga may mga pangabuhi dun kamo. Bulig-buligan nyo lang ako. Di ba? Ya iba nga mabug ya iba may dua, may tatlo pa nga nabilin nga nag-eskwela sa magbugto, sa magbulugto kami. Tapos, siyempre, hindi mo man mahambal nga sila makabulig-bulig kay tungod wala man sang obra. Hindi man kailangan nga mag-obra ka para mag mag-obra ka sang tudo-tudo, nga makakwarta ka sang tudo-tudo para lang mabuligan mo imo ginikanan or pamilya. Mag-isip ka din minsan, di ba? Buligan mo lang sang kung ano naisip mo, ginahambal ko sila, bulig-buligan naman sang obra. Hindi lang yung kailangan kwarta. Mag-obra ka, ihatag mo sa imo ginikanan kwarta. Di ba? Hindi naman ganon. About naman sa may obra, kag sa wala pangabuhi, kag wala, wala pa sang pamilya, kumbaga dalaga or may asawa ka na, kung naghatag ka sa imo nga ginikanan, gamay man o dako, hindi na na pag-isipa. Biskan sa mga bugto mo, hindi na na pag-isipa nga gintagaan ta ka tungod ganito, ganon, hindi na na pag-isipa. Isipon mo lang kung ang ginahatag mo may priority. Halimbawa, ga-eskwela, hatagan mo sa ka-allowance, ipahuna-una mo sa iya, ipahambal mo sa iya nga Ginahatagan ta ka allowance, mag-eskwela ka sang insakto. Pero kung ginhatag mo man lang about sa iya nga wala mo man ginhambal, hindi na napag-isipa, hindi na naatag, isip na na or panumbat. Tandaan mo na, di ba? Amo na sa amon nga biskan ako wala ko gid ina ginapaminsar kung hatag-hatag. Pero pag once nga priority ang ginahatag, dapat ipahuna-una mo sa iya nga magtarong ka sang insakto, magtapos ka. Kay tungod nga ang ginahatag sa imo wala man na ginapamulot, di ba? Daw amo man na sa isa ka tawo nga kailangan mo mag kung ano ya hambal niya dapat irespeto mo. Irespeto mo ang nakakatanda sa imo, nakamagulang sa imo, hindi nga daw wala ka sang daw wala ka sang respeto kay tungod nga magulang na sa sa imo. Biskan manghod pa gani, pamatian mo din siya kung sakto sa nga ginahambal niya. Pamatian mo siya kay tungod nga nagahambal siya. Pero kung ikaw nagahambal kag gina-explain mo sa iya nga sala ang imo ginahambal kag hindi sa mamati, hambalon mo na lang sa kaugalingon mo nga ikaw na ang insakto kay tungod nga gusto mo imo lang pamatian, di ba? Hindi siya magpati, hindi sa magsunod ka imo nga gusto, hindi pagpilita nga pasundon mo sa imo gusto kay may isip na ina, di ba? Amo ina, amo ina di sa mga magbulugto. Sa amon, mahambal ko lang takon kung hindi ka mag kung hambalon ka kag kung hindi ko gusto, isa lang mahambal ko, isahanay lang kami ya maghambal. Hambalon ko lang siya nga hindi pwede na. Pero kung gareklamo siya, bayi na lang. Oo, hindi sa pagsapaka kung gareklamo siya. Di ba? May sariling isip naman na sa nga ma-realize na nga sala na, kaya hindi niya gusto, di ba? Biskan sa manghod. Biskan sa mga manghod ko, napamatian ko sanda. Pero pag hindi ko gusto, wala, gipos na ko dayon. Gambal ko nga hindi, hindi na pwede, amo na. Amo lang na mambal ko, pero kung gawalwal, ga dugang-dugang ka pa, why na? Why nag-istorya ako? Tungod nga maglainay lang buot nyo. Amo lang na. Amo lang na ang batasan ko. Biskan sa ginikanan ko, gaaway man kami ni mama kag ni papa, pero Hindi nga away, sasabat kumbaga nga mag halimbawa may hambalon sanda nga malain sa akon kag sinabat ko, amo na ang ginanamin ko nga away, hindi nga gadumugay kag buksinganay ah, hindi amo na. <laughs> Nag-intindi nyo naman nga nag-away, yung nagdumugay kag nagbuksinganay, hindi. Kumbaga may ginhambal sanda nga malain sa akon, sinabat ko din nga malain. Amo na ang ginanamin ko nga away. Ah, amo na. Pero hindi siling nga nag-amo ako nagsabat ako subong sina sa ginikanan ko. Pinabay-an nanda ako. Wala ko ma-realize sa isip ko nga ang ginhambal sa akon kag ginsaway ko nga ginsabat ko sanda, na-realize ko sa isip ko nga sala ang akon. Kay tungod nga hinambal nila, tapos inisip-isip ko nga ay, hindi pwede pala ang amo na, hindi nila gusto. So meaning, meaning kay hindi nanda gusto, may re-, may, may rason ka na dayon pag-iwas mo sa ginikanan mo. Ang mga binulig mo sadto sa ila kag ang ging, ginghatag mo sa ila, isumbat mo or ihambal mo para pa, para ma-realize pa nila nga amo sina eh, may gimbulig ka. Hindi. Kay biskan sa mga magbulugto, gamay man nga bagay or dako man nga bagay, kontra ko na iya mga bugto ko pag hinambal ang amo na sa ginikanan kini mama kag papa. Biskan maakig ka pa imo ya, hambalon ta ka nga kung manumbat ka malang sang ginghatag mo nga lima ka piso sa ginikanan mo, hambalon ko gid siya. Why gid kuya? Why gid kuya nakakuan sa iya? Hambalon ko gid siya kung manumbat ka lang gid sa lima ka piso nga ginghatag sa imo, ginghatag mo sa ginikanan mo, basi karon kag, di ba? Hindi pa na gani ka kwan nga ging alin sang gamay ka nga ginbun-ag ka, hindi pa nakapatas ang imo lima ka piso nga ginghatag mo sa ginikanan mo nga isumbat mo dulang, di ba? Malain man na sila maghambal, malain man na iya pagtrato sa imo sang imo nga ginikanan, hindi mo pagkalimtan nga ginikanan na kag hindi mo pag-isumbat ang ginghatag mo sa imo ginikanan or labi na gid sa mga kabugtuan mo. Ay, karon, nako, na-blood ako tuloy, di ba?
Malain nga pamatian, biskan ako, biskan ako nga magulang, kung ano man ginhatag mo sa akon or ano man ginhatag mo sa kabugtuan mo, kontra ko gid na iya. Kontra ko gid na iya. Kung sa inyo, tinyo, okay lang. Pero sa akon, hindi ta pwede. Hinatag mo, sumbat mo sa ulihi, hindi pwede. Why mo na lang datunla? Ihatag mo, tapos sumbat mo pa. Hindi manami na. Di ka nagalinaw. Kawayan? <laughs> Kawayan ka ba ng galin? Di ba hindi? Malain man naging hambal sa imo. Gintrato ka man nga hindi ka bata. Malain nga hindi makaon ng ginhambal. Ginhambalan ka sa ginikanan mo. Hindi mo pagkalimtan ang mga nakaraan kag mga natapos na nga gipangsumbat kag nag-okay na pangabuhi mo. Biskan hindi ka pa nag-okay kag hindi ka pa nagmanggaranon, di mo kalimtan ginikanan mo. Kagaga mo ba? Di ba? Kagaga mo kag kagago nyo. Hindi nyo pagkalimtan, hindi nyo pagtratuhon. Kung gintrato ka man nga hindi ka ginpakaon, ginpalayas ka man, ginhambalan ka man nga hindi sang insakto sang ginikanan mo. Palanggaon mo ginikanan mo lang ginikanan mo, palanggaon mo mga utod mo. Kalinganga mo, hindi mo pagkabaya, hindi mo pagbayaan, di ba? Tuloy, lalita na ako ng hindi maganda, di ba? Hindi manami, di ba? Hindi manami pamatian. Nagproud ka sa sarili mo nga ikaw mayaman, pero hindi mo naman tinrato ang mga kapatid mo. Insakto. Kung kung hindi man siya nagsunod kag mm, hindi man siya nagsunod kag hindi man daw malain man ya ugali niya. Way siya gapapa, gapati, bayaan mo na lang siya. Pero yung siling nga tratuhon niya, ginikanan or bugto mo nga ikaw na may intindi, nakita mo nga sala, sawayon mo, diba? Tas na sa amon, may mga bugto ako nga panga, may pangabuhi naman, tapos makahatag sa, siyempre may pamilya sanda. Hindi man nila responsibilidad maghatag sa ilang nga ginikanan, pero hindi mama nga papa, unahon nyo inyong pangabuhi kumpara sa inyo ginikanan nyo. Kung bala nyo naman nga may kasarang kag may okay naman sanda, Hindi mo paghatagan eh. Di ba? Amo lang na kasimple. Hindi man na sila yung mangayo ya sa imo ya. Kumporme lang kung may ihatag ka, di pasalamatan nanda. Pero siling nga i- ihambal mo sa bugto mo nga dako or sa ibang tawo nga may nabulig ka na sa ginikanan mo kay nagamo mo na. Hindi. Sala na. Ako na nagahambal kag uh, mabatian nyo na. Matag ka man lang sa ginikanan mo nga may panumbat man lang. Balik ka to sa kawayan. Di ka ginbata sa imo ginikanan. Wala ka bata. Balik ka to sa punta kawayan or sa puno ka kawayan ba? Ay, naku. Klase nga mga kabataan, yung mga ugali nga subong sina. Biskan may pangabuhi imo ki may pangabuhi ka man, ulikda imo ginikanan palanggaa biskan wala ka man natag, at least pangamustaha, istoryaha. Hindi nga siling mahambal ginikanan mo nga way ka gid katawag-tawag kay malayo ka ka o ganito ganun, hindi. Kapag ka ang pagkaalinganga mo, hindi mo gid mag, mabayaan, di ba? Ang pagka tig-a ka ulo nyo ba? Alam nyo, sa tanan nga bagay, biskan makahambal man tanat malain ginikanan, kag makasabat man ako, kay hindi man kita perpekto. Ako ya, way gid akong gaiwas nga sa mga manghod ko kag mga mga manghod ko, biskan gaaway kami, wala ta akong gata, ga, ang isa ka kwan, di ka magtanim ng galit sa sa kanila, ganun yun. Yung, yung nanumbat sila sa imo, ganito, ganun. Ah, madula ni nanaya, pabayaan mo kung naakit ka subong, buwas bay dyan, bay dyan na ng isang adlaw. Pero nga sila nga, hindi ka mag, hindi mo sapakon bugto mo, kag malay. Kasi syempre, matiga ulo niya, tapos do pa-pride siya sa sarili na, bayaan mo lang sana eh. Diba? Pero ara gyud na iya sa pagbugto iya, nga hindi perpekto. Pero ikaw nga may intindi, tudluan mo lang. Hindi mo lang pagsiling nga ano, ma-realize ma-realize na din sa sarili na nga sala ang iya gali nga ginahimo, di ba? Dapat ma-realize nyo na sa inyong sarili. Hindi kailangan naton Kita tanan nga naga nga tinuga nga ginbuhi diri sa kalibutan, di may pahari-hari, may pa may pa mayad-mayad, may pa respeto ba, respeto ang kailangan. Ang kung sino man nakakatanda, kung sino man makamagulangan, or biskan manghod man siya nga naghambal, pamatian mo man siya, kag kung may punto siya, i-respect mo man ba nga biskan ikaw magulang or ikaw nakakatanda nga sa inyo nga magbulugto, respect mo din ba. Maghangpanay kamo. Amo kun hambal ni Papa, hambal ni Papa, maghangpanay kamo, di ba? Hangpanay means mag uh, kung mag-intindihanay, amo na ang hangpanay sa hambal ni Papa, di ba? Tandaan ko na sang bata kami, pag once nga hindi kami mag-intindihan ng mga mga bugto ko, maghangpanay kamo. <laughs> Hindi ko malibatan ang ni Papa ba? Hampangan, maghangpanay kamo. Lagi gid si Papa kay siyempre bata pa kami, ginaway kami ya. Tapos lituson man kami. Pareho man kami lituson. Taga lakat ni Mama kag Papa. Mag kung ano lang ang mga bagay, maliit lang ang bagay, kinaway kami ah. Gid naga, hindi naway, naga litusanay pa kami. <laughs> Bye. Tapos pag-uli, masugid ang manghod, nag-away to si Bibi kag si kung sino kontra ko. Ngaway kami. Alitoson na kami dayon. Hindi kami ilitos nga punta ka Bayabas. Binapaha kami kay kadlaw ako sa una, di ba? Tandaan ko pa yun sa una. So, diri lang anay hasta ang atong video. Next naman nga buwas siguro, no? So, shout out sa akon nga classmate nga naghambal nga malaka ka naga-online ay how. So, New uh, New Year, uh, Chinese New Year pala kahapon. So, gin-chat niya ako kagabi diri, gabi diri sa amon. Gin-chat niya ako. So, shout out sa imo classmates. Kay dito sa, sa Iloilo naga-stay. Um, soon to meet kita. Nga magkita ay ba. So, diri lang hasta anay aton video kay next na akon pa nga i-upload siya pagkatapos ka akon nga obra karon. So, hanggang muli, walang support, wag iiwan yung mga kwan dyan, mga kaibigan natin. Shout out sa tanan, kahit sa atong mga followers, shout out. So, maayong nga okay-okay lang kayo dyan at saka busy-busy minsan, di ba? So, padayon kita.
Dito lang ako always, di ba? Minsan masubo ang buhay, minsan happy ang buhay, minsan busy ang buhay, di ba? Natural lang yun, kay buhay tayo. So, bye-bye lang muna. Buwas naman ulit.